Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Mga kabarangay, madami sa mga respondents, lalo na yung mga first-timer na maka-experience na sila ay ipatawag sa barangay. Pagdating sa barangay, hindi alam ang gagawin. Hindi alam kung papaano magsasalita, hindi alam kung papaano magkikilos, maging yung sa kanilang pananamit, hindi nila alam kung ano yung kanilang susuotin. Sa video na ito, magbibigay po ako ng mga suggestions, okay, ulitin ko po, suggestions kung ano ang mga maaaring gawin ng respondent sa araw at oras na sila ay ipatawag sa barangay. Okay, mga kapwa ko lupon, kung ang barangay niyo po ay merong Facebook page or Facebook uh, group o kaya po ay Facebook account, maaari niyo pong i-share itong uh, video ito para mayroong reference ang inyong mga kabarangay kung sakali na sila ay ipapabarangay at makakatanggap sila ng summon. Sa isang hearing sa katarungang pambarangay, nararapat na kumilos ang respondent ng naaayon sa tamang pag-uugali at may respeto sa lahat ng mga partido. Narito po ang ilang mga gabay kung papaano dapat kumilos ang respondent during the hearing. Okay. Pagdating sa tamang oras, number one po yan. Mahalaga ang pagiging maagap. Siguraduhin dumating ng mas maaga sa itinakdang oras ng hearing o pagdinig upang maiwasan ang anumang pagkaantala. Number two, magpakita po ng paggalang. Magpakita ng respeto sa mga opisyal ng barangay, kabilang na po dito ang lupong tagapamayapa, complainant at iba pang mga kalahok. Kagaya po siyempre, naandun ang uh, barangay secretary, maaaring naandun din ang mga witnesses. Gamitin ang tamang tono ng pananalita at huwag, mag, huwag magsalita ng pataas o yung may padabog. Number three, Formal na kasuotan. Magsuot ng angkop na damit ng pagpapakita ng respeto sa kagaya sa hukuman. Iwasan ang mga damit na hindi naaayon sa formalidad ng okasyon. Mga kabarangay, na-experience niyo na po ba na ang inyong mga ipinatawag pagdating po sa venue ng uh, hearing ay merong nakasando, merong naka-short sa mga kalalakihan at naka-tsinelas lamang. Sa mga kababaihan naman po, merong naka-short, very short talaga yung shorts, merong naka-sando, gulo-gulo ang buhok, at mga naka-tsinelas din. Meron naman dadating na naka-duster lang, at meron namang uh, dumadating na galing lang sa paglalaba, medyo basa-basa pa po yung mga suot nila na damit. Ulitin ko po, kailangan tayong ng respondent na dumating ng may maayos na kasuotan. Ang number four, pakikinig ng mabuti. Makinig ng mabuti sa mga sinasabi ng complainant at mga miyembro ng lupon o kaya ay kay kapitan. Huwag mag-interrupt o magsalita habang ang iba ay nagsasalita. Alam niyo po sa hearing, mga respondent, kayo naman po ay bibigyan o binibigyan ng pagkakataon na kayo po ay makapagsalita. Kaya po isa sa mga, itong number four na sinasabi ko, kailangan niyo pong makinig para habang may nagsasalita, para alam niyo po kung ano yung inyong sagot, yung sagot na sa palagay niyo, ito po ang totoo. Number five, pagsasalita ng tapat. Kapag tinatanong o binigyan ng pagkakataon na magsalita, maganda mga respondent kung kayo ay magsasalita ng malinaw, relax, tapat, at maayos. Iwasan ang pagsisinungaling, mga respondent, o pagbibigay ng mga maling impormasyon dahil ang mga bagay pong ito ay maaaring makadagdag sa problema. Sa halip na Ang pakay po ng pag-uusap ay pagkakasunduan. Kung ito po ay hahaluan ng pagsisinungaling, ito po ay makakaapekto, maaaring makaapekto sa proseso ng pakikipagkasunduan sa barangay. Number six, ito po yung pagpapakita ng kooperasyon. Magpakita ng kahandaan na makipagtulungan sa proseso ng paglutas ng kaso. Huwag nang maging magaspang o maging mapagmatigas. Number seven, pagpapanatili ng kapayapaan. Iwasan ang anumang kilos o salita na maaaring magdulot ng tensyon o ng away. Panatilihin ang kalmado at iwasan ang anumang uri ng kaharas-, karahasan. Alam niyo po mga kabarangay, mga respondent, ang layunin po ng paghaharap sa hearing sa barangay ay para po sa pagkakasunduan na meron pong objective na sa pangkalahatan magkaroon po ng peace and order sa isang community. Kaya po mahalaga na lagi nating isasaisip na ang layunin ng ginagawa ng barangay ay para po sa kapayapaan. Hindi lang ng mga partido na involved sa hidwaan, kundi po sa pangkalahatan sa isang barangay. At panghuli, pagsunod sa mga utos ng lupon. Sumunod sa anumang utos o tagubilin na ibinigay ng mga lupong tagapamayapa. Ito ay mahalaga upang mapanatili ang kaayusan at katarungan ng proseso. Alam niyo po, madalas kong sabihin ito sa aking mga videos na pinapalabas. Ang mga lupon po, habang sila ay gumaganap sa kanilang tungkulin or on the occasion thereof, sila po ay mga persons in authority. Kaya po nararapat lamang na kung tayo ay nasa oras ng proseso ng pag-aayos, dahil sila ay persons in authority, kailangan po natin sila bigyan ng karampatang paggalang. Ngayon po ay gusto ko namang mag-shoutout sa atin pong mga subscribers, sa mga laging nanonood po dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Unahin ko na po itong medyo malapit sa aming lugar.
Mula po kay Lupon member Jimmy Gotenco ng Barangay Lecheria, Calamba City. Pagbati po din sa kanilang punong barangay na si Kagalang-galang Romel Kasintahan. At gusto ko na rin pong batiin ang mga Lupon members diyan sa Barangay Lecheria, Calamba City. Ah, sana po isang araw ako ay makapasyal din diyan sa inyong lugar. Gusto ko rin pong mag-shoutout kay uh, Lupon member Victoria Gonzales ng Barangay Ticulio, Cardona, Rizal. Kumusta po kayo dyan sa Barangay Ticulio, Cardona, Rizal? At binabati ko rin po dyan sa inyong barangay, si Punong Barangay Sinon Bukayon. At kumusta na rin po dyan sa mga Lupon members ng Barangay Ticulio, Cardona, Rizal. Gusto ko rin pong mag-shoutout uh, sa Barangay Bulihan, Silang, Cavite. Ito po ay sa pamumuno ng kanilang magaling na punong barangay, si Kapitan Junmar Tala Tala. Kumusta po kayo, Kap? At gusto ko rin pong i-shoutout uh, diyan sa Bulihan, Silang, Cavite, si Kagawad Ayi Alano. Kumusta po kayo, Konsi? At ganun din po sa ating uh, lupon tagapamayapa na si Jeremy Sabaldica. Kumusta po kayo dyan at sa lahat ng mga lupon tagapamayapa members ng Barangay Bulihan, Silang, Cavite. Mabuhay po kayong lahat. Kaya mga kabarangay, sa kabuuan, ang maayos at magalang na pagkilos ng respondent ay makakatulong upang magkaroon ng isang maayos at patas na pagdinig at sa huli upang magkaroon ng makatarungan at nararapat na desisyon. Kung may kaayusan po ang pag-uusap at kung ang ating mga uh, sarili ay relax, tayo po ay makakapag-isip, makakapag-isip ng tama at makakabuo po ng isang maayos na kasunduan para po malutas ang mga suliranin. Maraming salamat mga kabarangay sa patuloy niyo po na panonood dito sa mga videos ko sa Katarungang Pambarangay Channel.